Hello guys! Welcome back to my vlog for tonight. Time check now is 8 o'clock in the evening. Kaso nga lang, parang ano na, parang madaling araw na kasi walang katao-tao. Parang madaling araw na talaga guys, walang katao-tao. Pero malamig na talaga ang panahon ngayon. Hindi na talaga mapipigilan ng sobrang lamig na panahon. Nandito ako sa bahay ng aking sister. Tapos alam naman niya na pupunta ako ngayon kasi naghingi kasi siya ng paksiw. Kaya bibigyan ko siya ng paksiw. Malapit na yung bahay niya sa amin. Mga ano lang siya, mga 10 minutes by car o 10 minutes or walang traffic, 7 minutes lang. O tapos ngayon, gugulatin ko siya. <laughs> Hindi, may bisita siya ngayon, may bisita siya ngayon. Gugulatin ko siya. Sana naman siya ang magbubukas pag mag-doorbell ako kasi ganito. Wala pa naman yung ano, hindi pa naman Halloween, malayo pa naman yung November, October pa lang ngayon, malayo pa naman. Pero gugulatin ko siya nito. <laughs> Parang natatawa na ako. Sana naman siya ang magbukas. Paano kung yung kaibigan niya ang magbukas? Malas yung kaibigan niya. <laughs> Magugulat talaga, excited na talaga ako. Tara, samahan niyo ako. Yung paksiw ko baka maiwan. Tara guys, samahan niyo ako. Papasok na ako dito sa... Excited na talaga ako. Tagal, sa first floor pa pala. Baka matapon yung paksiw. <laughs> Excited na talaga ako. Excited na talaga. Ay! Huwag na lang ako mag-elevator. Kasi maghagdanan na lang ako kasi ang dami ko pa namang... Huwag na ako mag-elevator, maghagdanan ako kasi marami akong nilamon na paksiw. Ay, nako. Mag-exercise naman tayo paminsan-minsan. Lalo na pa ngayon, malamig na. Hindi na dadaloy ang ating mga bloodline. Oh, dito ako maano. <laughs> Excited na talaga ako. <laughs> Nasaan na siya, guys? Tapos sa sobrang excited, madapa ako at matapon yung paksiw. Ah, karma more. <laughs> Sasabihin pa na, karma pa more. Aray ko. Ang lamig na talaga ng simoy ng hangin. Malamig na. Andun yung kwarto niya. <laughs> Malapit na, malapit na. Isang hagdanan na lang. Isang hagdanan na lang. Oh, ayan. <laughs> Sana magulat siya. <laughs> Aray ko. Wala pa namang Halloween pero okay lang yun. Ipatong. Ipatong muna natin yung paksiw, baka matapon. Pinatong ko muna yung paksiw, guys. Baka matapon. Magpipimpo ako tapos magtatago. <laughs> Hindi ko pa na, wala ko pa kabagulat. Wala naman siguro sakit yung ate ko. <laughs> Hindi naman siguro siya high blood. May camera dun sa loob. Hindi ako makahinga.
Hello.
<laughs>
Hello, ito si Kuan kayo. Kuan kayo ba? Patay mo tingali nga sa
Nagulat ka? <laughs> Nagulat siya.
Oy. Kay bawal ako ikaw.
Ah, papagod ako. <laughs> Sa hagdanan.
Malapit lang.
Aray ko, hindi nilak. <laughs> Ah, napagod ako sa hagdanan. Nagulat ka, te, hindi?
Alam ko eh.
Ah? Nagulat ka eh. Bye! Thank you for watching. See you my next vlog.